So what is up mga chong, for today's video ay mapangke kami ni Papa sa salog. Ayan, mahap kami suruda. Hindi lang ini sa Barangay Kabugan. So ito na nga si Papa sa unahan, medyo mahangin ang panahon. Pero wala man balod. Wala man balod sa salog, kaya lang ang mga ragpa sa dahon. So what is up mga chong? Ah, andito na kami sa bangka. Ayan. So sana makakuha man kami pang suruda. Ako, mayan ako ama. <laughs> Mayan yung driver ko. Adaw. Hababaw pa lang din ang salog. So didi mga chong, wala kami agihan. Kay puhan na magbaba. Kay bubuwaro na mo ini. Ah. Ah. Kaya? Bababa mo na ako. <clears throat> So ayun mga chong, parte didi mahararom na po. Malalim na ang tubig. <clears throat> Ini barangay Pawik. Pawik ni Papa no? Sitio Pawik. Hindi kayo mga riprap na ano. So yadi kami sa tulay. Tulay sa Pawik. Ayan. Bisa na ako ano ho. Sabi pa pang tawag sa Timon. <laughs> Ano para driver sila na? Timon. Oo. So nag-udo nga kami mga chong kay makuha si Papa san pang alaw. Ayan. Pagka nagpapangke, pero may pang alaw. So yan din na kami sa may bandang Ilawod. Pa kami nakataon. So ayan mga chong, mataon na kami. Sana makakuha kami sa pangsuda. Kaya di kami sa dam.
So, mag-area na kami mga chong. Isda, isda. <clears throat> Kukulungan namin ni mga chong. Sana yadi din ng tilapia. Ha? Tibay ni Papa. <laughs> So nag-aalaw po si Papa sa isda. Area, sana may tilapia. Pangulam. So ayan mga chong, may one zero na po kami. Tilapia. Alright. Medyo malaking tilapia. Sana meron pa sa duro. So ayun mga chong, pangalawang area. May isa na. Yung kanina, sarok lang. Ayan, sana madagdagan pa. So yun mga chong, pangtulo na area. Sige pa paano, may tigsiraro man. Hmm. Tulo na drag ko ang tilapia. Dagdag pa yon. Alright. So ayun mga chong, pauli na ay pauli. Pabalik na kami sa ano, pero mataon pa kami. Ah, uh, di banda sa may area. So andito kami sa ari kami sa dam. Kami ano, malulubat na ang cellphone ko kaya hindi na makabidyo. So mamaya ipimod ko na lang kung pera na dakop na mo. May ipang suda naman. See you later mamaya. So yadi na kami mga chong, yadi na kami sa ano, pangpang namon. So ini ibubalik na namin na bangka. Yadi man amo na dakop. Hmm, not bad, may pangulam na tilapia. Hmm.
Tilapia. May karpa kami na saro. Yan na, makarigo na ako tataod. Karpa. So, sarap man yung suroda. So, ayun mga chong. Ma, uli na kami. Ito sa balay. Kinapoy ako magubaton. So, kung nagustuhan mo na ako video mga chong, paki-click na lang ako uh, Kuyong C Vlog. Thank you, thank you mga chong. Sige pa paano may pang-ulam man kami. Ayan. Bye-bye. Maliwan na kami kay mapiniton. So, ayan na mga chong ang aming huli. Pa! Sige ma. May makaon ako luto, di ba nagkakaon? Pang-ulam na, salamat.